Kaibigan, now it's our turn. Ate J B's turn, no? Kukunin natin yung ating sahod, dear friends, sa Y T YouTube. Yan, thank you so much ha, sa iyong palaging pagsuporta at pagmamahal kay Ate J B, dear friends. So, yung pay natin, lagyan naman na natin. Ayan, so wala na silang resibo. Okay lang, always naman kaibigan. Ayan, so mag-balance inquiry mo lang si Ate J B. Tingnan muna natin bago tayo mag-withdraw kung magkano yung ating uh, pera, no? Ayan, sahod sa atin. So, hello mga kaibigan! Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone! Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. At literal na talaga na happy si Ate J B, no? And medyo okay na po tayo, no? Halos three weeks tayong nagkasakit. Ngayon, nakaligo na si Ate J B. And lalo pa akong naging masaya kasi na-check ko po yung aking Google AdSense. Dumating na po yung sahod natin for the month of August. Ayan, so sa buwan ng August, kaibigan, kukunin natin yung ating sahod sa Y T World. Again, kaibigan, hindi ko ito ginagawa ng video para magmayabang kasi naman hindi kailangan magmayabang, no? <laughs> Ang liit, ang konti lang ng sahod ni Ate J B. But then, malaking tulong sa aming family. Ang naisipan ko talaga na gawan again ito ng video kasi naman, I noticed difference na marami po sa mga viewers ni Ate J B, no? Yung mga subscribers natin, mga avid followers, wala po silang uh, YouTube channel. Siguro ikaw kaibigan, isa ka, no? Sa mga walang YouTube channel. Kaya naman lagi kong sinasabi na kaibigan, meron kang cellphone, meron kang internet connection, why not? I-try mo ang pag-YouTube. So tingnan mo si Ate J B, aside from this maliit na sari-sari store na may, kumikita tayo ng kaunti, meron tayong other source of income, yung ating pag-YouTube. Kaya kaibigan, sana ikaw i-try mo rin ang, ang mag-YouTube. Okay? So ngayon kaibigan, no, sana samahan niyo kami. Pupunta kami sa bank, kukunin natin yung sahod ni Ate J B kasi kailangan ko ito, dear friends, para dagdag puhunan sa bago kong negosyo. Okay? Kaya sana samahan niyo si Ate J B at sana ma-inspire ko kayo kaibigan. At kung magustuhan mo naman yung aking video, kahit bulong si Ate J B magtagalog kasi naman Bisaya si Ate J B at hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then paki-hit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. And shout out ko, no, si Genevieve Mix T V. Kaibigan, please watch his videos and subscribe. Mabait kaibigan, no? Uh, kagaya ko rin po, nasa Cebu siya, nakita na kami sa personal. Please, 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 subscribe to his channel, Genevieve Mix T V. Mag-comment kayo kaibigan, pag na nalaman niya na nag-subscribe kayo sa kanya, tiyak babalikan kayo kasi si Sir Genevieve Mix T V, mabait po siya. Again kaibigan ha, panoorin niyo si Ate J B, samahan niyo kami, kukunin natin yung aking sahod. Ayun mga kaibigan, papalabas na tayo ng aming purok. Yan, so ito yung likod ng school.
Uh, public high school, dear friends. So maglalakad lang si Ate J B. Meron namang mga e-bikes, pero <laughs> mas gusto ko maglakad mga kaibigan kasi makasave tayo at then exercise na rin. Okay. So medyo malayo pa yung bank ni Ate J B, dear friends. Pero happy ako dahil nga nagkasahod na naman tayo sa YouTube. So straight po, no? So nakakuha ko last June, nakakuha ko last July at ngayon August. Kukunin na naman natin kaibigan. Hindi ko sana kukunin yung sahod ko pero may pag paggagamitan si Ate J B. Ayan. So <laughs> uh, sana samahan niyo si Ate J B ha. Na kunin yung ating sahod. Thank you so much God sa blessing. Kaibigan, nakarating na po tayo sa pinakamalaking mall dito sa Talisay City, Cebu, which is Gaisano Fiesta Mall. And there's the traffic light. Ayan, so magko-cross na tayo mga kaibigan. Careful lang tayo, no? <laughs> So ang daming tao, dear friends. Thank you so much God talaga sa blessings. So hindi tayo dadaan dito sa entrance mga kaibigan. Ito yung main entrance ng mall. Hindi tayo dadaan dyan kasi pupuntahan natin yung A T M machine. Close kasi yung bank ni Ate J B, which is B P I, Bank of the Philippine Islands. Kaya sa A T M na lang tayo kukuha, no, ng ating pera. Ayan, so nakita ko na kaibigan, kung magkano yung sahod natin, medyo kaunti lang, one hundred ninety-five dollars ang nakita ko, no, sa Google AdSense. So check natin <laughs> magkano ba yung one hundred ninety-five dollars sa Philippine peso. Kaibigan, now it's our turn, Ate J B's turn, no? Kukunin natin yung ating sahod, dear friends, sa Y T YouTube. Yan, thank you so much ha, sa iyong palaging pagsuporta at pagmamahal kay Ate J B, dear friends. So, yung pay natin, lagyan naman na natin. Ayan, so wala na silang resibo. Okay lang, always naman kaibigan. Ayan, so mag-balance inquiry mo lang si Ate J B. Ay, tingnan muna natin bago tayo mag-withdraw kung magkano yung ating uh, pera, no? Ayan, sahod sa atin. So, ito kaibigan, no, thirteen thousand uh, thirteen thousand one hundred forty. So, another transaction, yes. Another transaction, kaibigan. Ayan, so identification number. Ayan, so kunin lang natin ten thousand, dear friends, no? Ayan. Kuha tayo ng ten thousand. So, maraming salamat talaga kaibigan ha. Ito po ay dahil sa inyo. Sa inyo walang sawang pagsuporta kay Ate J B. Kaya nakasahod na naman si Ate J B. Again kaibigan ha, sana subukan nyo rin pong mag-YouTube. Malaking tulong po talaga, no? Yan, so kunin na muna natin yung ating pera. Saan yung ating pera, dear friends?
Ayan, so ika-count na natin, ika-count na natin yung ating pera, dear friends. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Dahil nakuha na natin yung ating sahod sa YouTube. Ito po yung uh, pandagdag puhunan ko sa five six. Ngayon, ang gagawin ni Ate J B, pupunta kami ni Francis. Hello, Francis. <laughs> Bagong labas siya sa hospital, kaibigan, no? Thank you so much. Okay na siya. So, papasok na tayo sa loob, dear friends. Good morning. Ito na po yung aming uh, pag-grocery dito, no, sa Fiesta Mall. Hindi po siya gaanong <laughs> karami, dear friends, kasi nga meron po mga ahente na pumupunta sa aming tindahan. So, ito lang yung wala sa grocery. Yung wala sa grocery, kaibigan, uh, dito ko binibili. Pero yung nasa grocery, kaibigan, sa grocery na lang kasi mas mura sila. And ito, kaibigan, uh, dahil hindi ko naman talaga plan na mag-grocery, kaso nga kinuha natin yung ating YouTube salary para sa ating uh, dagdag puhunan sa five six business. Kaya uh, para malibre na rin yung pamasahe namin, no, ni Francis. Hello, Francis. <laughs> Ayan, malibre ang aming uh, pamasahe, dear friends. So, naggrocery na rin kami. So, hindi pa ito, kaibigan, kumpleto, no? Uh, pupunta pa ako doon, bibili ako ng mga sabon saka shampoo. Ayan, so ito lang muna, dear friends, ha? At hindi na kami pupunta sa public market kasi talaga yung ang reason kasi talaga kaya kami nandito sa city is kunin yung ating YouTube salary. Again, naggrocery na rin kami para sa libreng pamasahe. Ayan, so si Francis na muna bahala dito kasi si Ate G B ay kukuha pa ng ibang paninda. Kaibigan, ito na yung ating uh, pinamili, no? Dito sa supermarket, kaibigan, dahil nakuha na natin yung ating sahod sa YouTube. Thank you so much, ha, sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal kay Ate G B. So, natin, nakasahod na tayo, kaibigan, at hindi pa naubos yung sahod ni Ate J B, mayroon pang natira. Again, thank you so much. Kaibigan, dumating na po tayo sa ating maliit na sarisaristore. Nag-unloading na po tayo ng ating mga pinamili. Ayan. At na, um, nabutan talaga kami ng ulan, mga kaibigan. Umulan talaga, no, doon sa uh, city proper. Kung asan ni Mas Pilugmas? Ayan, so yung ating mga pinamili, dear friends, ito na po. <laughs> Ayan, salamat sa blessings, God, at salamat, no, ng marami, dear, dear God, nakarating tayo ng safe. Ayan. So, konti lang ang pinamili ni Ate, kay Ate G B, dear friends, hindi siya umabot ng ten K. Kasi nga, ang main purpose talaga natin kung bakit tayo pumunta sa city ay yung ating YouTube salary para sa ating uh, dagdag puhunan sa ating five six business. Ayan. Pero again, dapat ng mindset natin, kaibigan, no? Kahit saan tayo magpunta, kikita tayo. So aside from kinuha natin yung ating YouTube salary, naggrocery na rin kami, mga kaibigan, para kahit pa paano may kita tayo. <laughs> Ayan. So dagdag kita, no? Ayan. So free na sa pamasahe, dear friends. Ngayon, lalong mapupuno ang tindahan ni Ate G B dahil magdi-display tayo. Ayan. So yung ating five six business, kaibigan, ipapakita ko sa inyo. Bumili pala ako ng bagong listahan.
Ito, ito yung aking blood pressure monitoring, no? Kasi nga may, may hypertension, no? May high blood sa Ate J B. So ito yung aking uh, five six business kaibigan. Ayan, marami mga tao ang uh, nanghiram sa kay Ate J B. So kanina lang kaibigan, bago kami pumunta sa uh, sa bank, ayan, so mayroon akong na-release no, na na-renew. Dalawang taong kumuha kay Ate J B. So oh, August twenty-seven, yung isa two thousand, yung isa kumuha ng four thousand kaibigan. So hindi pa lang ito kaibigan, marami pa sila naghintay kay Ate J B. Kaya naman kinuha ko talaga yung sahod ko sa YouTube para pandagdag puhunan sa ating five six business. Ayan. So magdi-display na muna kami ha. Thank you so much God sa blessings, Thomas. Ayan. So thank you so much God. So ayan, so magpasalamat tayo. Nakarating tayo ng safe. Thank you so much God. Yung mga kaibigan, no, salamat at tinapos nyo po yung aking video. Thank you so much po. Lalo na sa iyo kaibigan na hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong po kay Ate J B at sa aking family. Thank you so much po talaga kaibigan. Again kaibigan ha, um, i-try mo. I-try mo talaga mag-YouTube kaibigan. No, hindi ito, hindi ito mahirap, no? Ah, sa bagay, hindi rin naman madali, pero makakaya mo kaibigan pag nagkaroon ka na ng one thousand subscribers, four thousand watch hours, kikita ka kaibigan, no? Kahit nasa bahay ka lang, kikita ka, no? Magandang sourceofincome. Sana kaibigan, sana, sana talaga, subukan mo mag-YouTube. At sa mga kapatid natin dyan na parang nawawala na ng pag-asa, no? Yung iba sinasabi kay Ate J B, nagko-comment, magko-quit na sila, mag-stop sila sa YouTube dahil parang hindi daw, no? Imposible daw. Kaibigan, huwag kang mag-quit. Dinaanan ko rin yan kaibigan, nanggaling ako sa, sa ganyan, no, na situation. Pero sa Ate J B, hindi nag-quit. Kaya ito, sumasahod na tayo, no? Mag two years nang sumasahod si Ate J B sa YouTube. At malaking tulong po talaga sa amin. Kaya ikaw kaibigan na, go, go lang. Okay? Again, thank you so much kaibigan sa iyong pagmamahal at suporta kay Ate J B, no? Lagi mo lang tandaan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our lives. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal. I also love you guys. Thank you so much. God bless.